Hello guys, welcome to my channel, Ka Fely Vlog. To this video is, ayan, walking around here in Mongkok, Hong Kong.
Ayan guys, naghahanap ako ng shoes.
Ayan. Ayan, ang daming pagpilian dito. Kaso nga lang, ano lang eh, iba-ibang presyo.
Nagado nga tao.
Ayan guys, oh. Ayan, size forty. Ayan, sapatos ng anak ko to, oh. Ayan, bata pa lang yon. Magte-turn pa lang siyang seventeen, pero tignan nyo naman ang paa niya, oh. forty. Ayan, ito yung pili niya. Ang gusto ko sana yung medyo mura. Ayan, talaga mapili ang mga dalagita ngayon, guys. O, diba? Ito ang pinili niya sa picture. Ayan. Eh, kasi uuwi na ako. Ayan, guys. Ayan. Adidas.
Ayan na guys, oh. Ang daming pagpilian dito, di ba? Oh. Paghapon na, ang daming bumibili, oh. Ayan. Ang daming pagpilian. Ayan, pera lang ang kailangan. Pera lang ang kulang. Ayan guys, oh. Ayan.